Your Asia's Power singing diva.
Kay Cristel?
From my
Ay, hello!
Ay
Ako
Dulce Amor
po.
ulit.
days, where I am now
<laughs>
Ay, kayo kasama nun?
mentoring as a singers, I feel proud
Oo.
<laughs>
bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and M X three
Dito na lang ako dadaan.
Pang-apat na sakay ko na 'to, tanda mo ba ako?
every day. M X three, one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my
Ay, yung... Sandali ah. Sa may ano, sa
Yung
musicality.
may...
Valentine's?
Mahalagang paalala, ang M X
Mm-mm.
Oh, <laughs>
three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ako na. <laughs>
Sa pagtingin namin sa ano eh, sa loob, oh, si ano 'to?
Sa ano? <laughs> Kayo pa rin ah.
Si Miss Cheryl 'to.
<laughs> Mm-hmm. Yung sa may ano, ah...
Stem cell.
stem cell.
Oo.
Ayun.
Grabe.
Akala ko yung kanina. Sabi ko, kayo yung kasi may bumaba <laughs> rito eh. Akala ko nag-book ng iba.
Ah,
<laughs> Hmm. Kamusta na buhay, sir?
okey naman po.
Yun pa rin yung vitamins mo?
<laughs>
Iba na.
Ay, hindi na.
Iba na.
Pumasok, pumasok ako ngayon sa ano, sa ospital.
<laughs> Ah, sa ospital na.
Sa Saint Luke's naman.
Saan Saint Luke's?
Sa B G C.
Ah, B G C. Ano ka, sir, doon?
Medtech po.
Ah, MedTech. Edi, mas okay na yung kita doon.
Sa lab.
Saint Luke's yun eh.
<laughs> Pwede.
Diba?
Ayun, ikakasal lang ako this ano,
Wow, congrats.
yung sa twenty-seven.
Ditong February o January?
January, January.
Ah, nakuha mo rin yung minimithi mo.
Oh, oh, di ba?
<laughs> Bulaklak pa yung dati dala mo, sorry.
Last oh,
Valentine's. Ilang years yun? Three years ago? Two years, three years ago, no?
three years. Oo.
Tagal na rin, no?
Grabe, tapos ngayon, kasakay ulit ka, ikakasal na. <laughs>
Ikakasal na si sir. Ah, three years before una kong pasahero. Ayan. Iba-vlog ko na rin kaya si sir. <laughs>
Pwede, sige, play mo yung video. <laughs>
Three years after three years. Pang-apat na to, no, sir? Na book ko kayo?
Na pang apat na beses.
Ano, book nyo ko? Apat na beses.
So, yung unang, unang nagkita tayo, suma- nakasakay ako.
Un
Ano pa, nanliligaw pa lang ako noon.
ah, naliligaw na. <laughs> Mm-hmm.
Valentine's yun eh.
Naalala ko, may bulaklak kayo sa M O A pa yun eh.
Oo, tama.
Tama. <laughs> Tapos ngayon, after three years, kakasal na.
After three years, kakasal na ako.
Saan kayo, sir, kakasal?
Sa ano, sa Silang,
Sa Silang. Nakakatuwa na.
Jardin de Milagros.
Na, nakakatawa naman, no?
Saya.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Kailangan nakailang book din. <laughs> Susunod, sir, baka pag nabuko kayo, may baby na.
May anak na. <laughs> Oo.
Hindi, buntis muna. <laughs> Oo, buntis muna.
Mabuti siguro, baka mamaya. <laughs>
Bakit tumatawag si ano, si Cristel?
Ah,
Tumatawag siya? Baka may naiwan ka, sir.
Yung charger ko.
Hello? Hello, ma'am? Ay, yes,
Opo, sorry po. Sorry po yung ka, yung ka, yung kasakay niyo po. Na, ah, pakisabi na iwan yung charger.
Ay, ako.
i-charger mo daw, sir. Anong gagawin natin, sir?
Okay lang po ba umikot? Ano ko na lang.
Oh, eh. Oh, sige daw po, ma'am.
Dadagdagan ko na lang. Ikot na lang kami.
Ah, sige po, pasensya na.
<laughs> Okay lang, si sir naman eh.
Thank you. <laughs> Nakalimutan ko na.
Nakakatuwa eh.
Pagod na po ata.
<laughs> Nakakatuwa yan yung ano, ma'am eh.
<laughs> Thank you po. Thank you.
Pas baka alam na ba ni ma'am yun? Di pa naman.
Alam niya, alam niya.
<laughs>
Oo.
Ah, sige po, ma'am.
<laughs> Sige po.
Kasi ano, nagkukwentuhan kami eh.
Thank
Yung na-meet ko siya, may dala pang bulaklak siya noon three years ago. <laughs> Ngayon, ikakasal na.
<laughs>
Ah! <laughs> Kayo ba naman sasakyan ano?
<laughs> Nas oh, ako ma'am noon.
Oo. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa. <laughs> Mhm.
Nakakatuwa, no? <laughs> Ah, sige.
Ah, sige po, iikot ko si sir.
<laughs> Thank you po kaya.
Sige po.
Thank you.
Okay.
Paano yung ano mo, yung video? Tuloy-tuloy yan nagvi-video ka.
Ano yan, sir? Naka, ano naman, naka, eh, naka dashcam.
Rolling, rolling yan.
Oo.
Ah.
Naka, ano lang din siya.
Ah, dyan, dyan yung pinakang ginagamit mo video.
Mm-mm.
Ah. So, ano tayo ngayon?
Pag, <laughs> oo, nagro-rolling.
Rolling yan.
Mula nung pag-pick up ko sa'yo, ganun.
Ah. Ay, ganun.
Mm-mm.
Ay, sige. Hello, vlog.
<laughs> Hello daw, hello daw.
<laughs>
<laughs> Ayan si sir, natsyetsyempohan lagi. <laughs>
Nakaapat na ako dito kay Mami.
Ah, baka yan mo sir, yearly. Kasi pang four years na na yata ito. To- Baka, di ba?
Kaya nga, kasi twenty twenty-four na ngayon eh.
Yearly yata. Oo, twenty twenty-four.
Last year.
Kasi pagkakamit ko sa iyo nun, hindi pa yata pandemic eh. Parang, di ba sir?
Oo.
Parang di,
twenty-one, twenty twenty. Ay, twenty twenty.
oo. twenty twenty kasi two thousand nineteen ako eh.
Oo.
Tama. Parang yearly eh.
Yeah. <laughs>
<laughs> Pang-apat na ngayon.
Ayos ah.
Mas ano to, tawag nito, mas, mas maganda kasi unang taon ng two thousand twenty-four.
Mm.
Tapos ikakasal ka pa.
Kakasal ba? <laughs> Grabe naman.
<laughs> Mm. Oh, wala. Hindi pa ano yata pandemic nun masyado eh. Hindi pa nung time na yun eh.
Mm. Oo, yung...
Kasi oo, may ba, may flower ka pa eh.
Oo, nakabili pa ako ng ano nun eh, sa labas.
Mm. Baka two thousand nineteen yun, sir, no? Ay, hindi. Baka tama, twenty twenty.
twenty twenty yun, twenty.
Ah, mag-uumpisa pa lang yung pandemic noon.
Bago, bag, oo. Nag-ano pa nun, yung Taal. Kaya tayo nakamask nun eh.
Mm. Ah, kaya tayo nakamas noon.
Oo, di ba nung bulkang ano, ashfall,
Oo. Mm. Oo, tama. Tapos after nun, nung pandemic nga.
nag, nag-ano na, lockdown na.
Mm, lockdown na, March yata yun.
March na ba yun?
Mm.
Pero to, to talaga, sir, hindi ko rin matandaan yun kung paano ko na idadrop minsan na yung lugar.
Ah, ganun. Kumbaga nakasunod ka lang sa ano, sa mapa.
Oo, pero na, oo, nasusunod lang ako yung, yung sa map. Tapos yan, pag sinabi sa akin na, na, ah, nakasakay ko kayo, naging pasahero ko nga, naaalala ko.
Naaalala mo. <laughs>
Yun ang ano. Kahit yung pagpasok ko, sir, hindi ko rin ano, pero nung sinabi mong ano nun, ah, oo, nasa isip ko yung Valentine's, <laughs> hindi ko makakalimutan.
Valentine. <laughs> Yun talagang, yun, yun talaga natatandaan mo.
Mm, may bulaklak talaga.
Mhm. Eh, baba na ako.
<laughs> Congrats po ah. <laughs> Mm,
Kayo pala po ang nasakyan ni Dad.
Pang, pang four years ko na siya nasa.
pang four years na.
Parang meron talagang minamahiwati.
<laughs>
Thank you po.
Ah.
Thank you po.
Sige.
Ingat po ah.
Teka, sa susunod siguro buntis ka na pag na-pick up ko.
Ay, grabe. Ah, next year po ulit. <laughs> Thank you
<laughs>
Sige po.
po.
Thank you.
Bye. Ingat.
Sige po. Ito, dagdag ko na lang to.
Ayun.
Dahil umikot tayo ng matindi.
<laughs> Umikot.
<laughs> Sige.
De, wag na sir.
Okay na po. Okay na.
Iba-vlog ko na lang yon. <laughs> Sige na.
<laughs> Sige, okay na.
Okay na. Thank you ah.
Okay na.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Ingat.
Thank you.